dapat lang po at nakita naman po natin yung justification ng denial. Maganda po, very rational, uh, may basehan kung bakit. Isa-isa ho yung mga naging basehan kung bakit dinenay lalo na yung pagiging uh, flight risk uh, dahil nga mismo yung mga statements, mga public pronouncements, statements ng kaniyang uh, kanyang pamilya, lalo na again si Vice President. Yan ang problema kay Vice President. You know, yung, uh, sorry to say this, yung kanyang arrogance. Kasi you know, imagine yung sinabi niya na she's willing, I mean, she was, she was actually uh, instigating yung kanilang mga supporters na ma-break out, mag-break out sila. Naku, hindi ho yan uubra sa mga international tribunals like ICC. Kung ganyang mga kadramahan, kung ganyang mga kayabangan, kung ganyang mga arrogance, acts of arrogance, ay uh, nabebenta o bumubenta sa kanilang mga supporters dito sa Pilipinas, hindi hindi po yan uh, bebenta sa mga West sa ICC, sa mga prosecutors sa ICC. Ang ICC po, tumitingin lang po yan sa ebidensya. Ang ICC po, tumitingin lang po yan sa batas. Ano yung batas? What is the governing law sa mga proceedings before the court, before the ICC? It's the Rome Statute. Now, the former president has been accused of a very grave crime, and that is crimes against humanity may mga ebidensya, malalakas na mga ebidensya, hindi ho basta-basta pumapayag ang ICC na that pending the case, pending the uh, proceedings, ay, nag, uh, uh, nagbibigay ng interim release. Kung sa atin ay yung parang bail, di ba? Yung interim release. Dahil nga, tinitingnan lahat. Winiway nila lahat ng mga rason. Winiway nila yung mga circumstances. Yung flight risk, Lalo na. Tapos uh, yun na nga, ano yun yung magiging epekto yung sa mga biktima, sa mga pamilya ng mga biktima. Tsaka the former president and his account still have the capacity to pressure yung mga witnesses and prospective witnesses. Nandiyan pa rin yung kapangyarihan nila dito sa Pilipinas. Malakas pa rin ang puwersa nila. So lahat yan tinignan ng ICC kaya may uh, bibasehan and kaya nga nung pag-issue pa lang nung uh, resolution nung Senado yung majority vote ng Senado seeking for uh, the uh, house arrest of uh, the former president uh, on the ground of supposed humanitarian assistance ay um, para sa akin malina talaga yon unang-una wala naman wala namang basehan yon na house arrest, na maayos naman ang kondisyon niya doon, humanitarian assistance, na again, maayos ang kondisyon niya doon, tapos yung, uh, yung ganyan, naisip ba nila yan? Yung, so, uh, di ba nila na-consider yung mga uh, libo libo-libong mga biktima? na hindi man lang nila silang alang ah, yung mga karapatan nila na basta na lang mga pinatay without a due process right they keep on invoking now those things human rights and humanitarian as a stand pero noon naisip ba nila lahat yon so and then uh, yun na nga hindi naman talaga hindi naman talaga papakinggan ng ICC kasi wala na sa atin yon lalo nang nagwithdraw na nag-withdraw ng Pilipinas at sinong nag-withdraw? Yung dating Pangulo. So wala na tayong parang, you know, wala na rin tayong any moral standing and even legal standing to ask for anything from ICC. Kasi in the first place, hindi na tayo member state ng ICC. So that to me was a wrong move. That to me was simply political uh, posturing was simply a political move na hindi nga nakatulong, parang nakasama pa nga, parang napabilis pa nga dun sa aksyon ng ICC in rejecting the request for interim release.